SM Bacolod nagpasaya sa mga customer nito sa 100 Days of Christmas Surprises with SM. Narito ang 100 Days of Christmas Surprises ng SM.
Maraming paraan para gawing makabuluhan at puno ng masasayang alaala ang Pasko. Ito ang espesyal na oras para pasalamatan ang bawat isa sa mga nagawang kabutihan sa kapwa, anumang layunin o personal man. Sa pambihirang pagkakataon, nakipagtulungan ng SM City Bacolod sa couple na ito matapos masagot ang questions ni Santa Claus. Maliban sa napanalunang shopping spree, namigay rin ang magkasintahan ng Dairy Queen ice cream sa ilang naglilibot sa loob ng mall na bahagi ng 100 Days of Christmas Surprises with SM. Game na game naman ito sa pa-surprise ng SM Bacolod at ng couple kung saan ang bawat ngiti at kilos ay naging madali para makabuo ng bonding. Sabi nga sa kasabihan, nagsisimula ang malalaking sorpresa sa mga small gesture na sinuklian pa ng hindi inaasahang sorpresa. At yan ang special report. Ako si AJ Castro, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.